So ayun mga kaibigan, nandito na kami. Dati mi di pan kwada. Ito sa mi ti pansyon dain ang kit.
Pagsisiminta lang.
Ay, ito ti ti pansyon dain ang gayam ni.
Jay kano
Kayo kayo. Allah, dak mala. Ay, apo Diyos ko. Ay na tayo pansyon dain ang adadjay. Aray, nya dagito yan. Apo silin sa gitan eh. Nila, damakan ito yan. Ay, ito. Ay, na to eh, di kwada tatang.
Aja na tayo, aja na tayo kapsat mo, atau kalau manok lupa mo to.
Ay, na to ay ita, dain na.
Ako na po na nanay. Mas. Meron tong bita na siya eh.
Ay, dati may gam ni kabo na eh. Ay, nagabay da.
Tay. Tingnan. Tingnan na.
Nabuong mati kwa dain ang ngayon.
Ito na, biyan pala ni Kamula eh. Ah,
Picture na kami.